Oh, may bunga na ang dragon fruit, ah, dragon fruit. Naku, kung tanim ko lang yan, hindi na yan tatagal dyan. Dahil pwede na yan kainin. Ayan oh.
Ano to? Ano tong puno to?
Ano yan? Ah, ano ba yung madulas? Okra.
Okra?
Okra. Ayan lang po ang, i-, ganyan lang po ang puno niya, oh. Oh, pero oh, kita niyo naman ang bunga niya, oh. Payatot ang kanyang ano, ah, sanga, pero ang bunga niya, oh, naku, ang ganda talaga. Hmm, kung akin lang yan, di na yan tumagal dyan, ubos na yan. <laughs> Wow, ang daming bunga ng miracle fruit, oh. Oh. Wow, miracle fruit. Oh, tingnan niyo naman. Oh, wow, ang daming bunga. Ayan, ang laki na, oh. Pwede na yan anihin. Oh, ayan din, oh. Oh, ang ganda naman. Maliit lang siya pero ang dami niyang bunga. May tanim din sila dito na berry. Ayan. Ayan, oh, ang dami na ring bunga pero walang, wala pang hinog. Pahingi. Pero tikman ko tong ano. Oh, lakas ng hangin dito. Buti nga wala, ano na yung ulan. Tikman ko to. Kung matamis ba. Mm. Pwede na. Hmm. Pwede na rin siyang kainin. Hmm.
Ay, bawal naman sa kanya.
Mm. Ayun, oh, ang daming bunga. <laughs> Kaso wala yung hinog.
Nadulas ako, oh.
Ha? Ala!
Buti na lang simento, kaya lang malumot.
Oo, pag malumot talaga.
Ano ba yan? Tinalian na ito nila eh.
Ayan, oh, ang dami niyang bunga. Kaso walang hinog.
Puro hilaw pa ba yan?
Hilaw pa.
Ayun sa taas ako.
Pero ang, ang hinog niya, pag violet na siya o itim.
Nangingitim na.
Oo, itim na ang ano. Wala eh.
Siguro sa Sabado. Ay, Sabado pala ngayon. Ayan. Ayan mga kapatid, oh. Tumubo yung pinang ano lang nila, oh. Nakahiga lang yan dyan. Pinang ano lang nila, oh. Oh. Pinangbabakod. Pero tumubo siya, oh. Oh, ang cute naman. Oh, ang cute naman yan.
Ah, sa
Ang ganda nito, oh. Tumubo. Ayan yung ano, Chinese bamboo. Tawag yata nito. Ang, ang bilis lang pala tumubo yan.
Kaya nila itinanim yun. Oo, maulan eh.
Nakaano lang yan eh. Naka, pinahiga lang para pangharang, oh. Pero tumubo, ah. Oh. Ang bilis lang pala tumubo niyan. Gusto ko kaya magtanim din yan kasi maganda yan eh. Maganda yan pang ano, taboy daw yan sa mga ano.